Capricorn kasama si Aquarius. Natagpuan ng Capricorn na ang Aquarius ay hindi matatag at hindi kinaugalian. Ang kaswal at nakaka-relax na pananaw ng Aquarius sa buhay ay nag-aalala sa Capricorn. Ang sobrang tradisyonal na diskarte ng Capricorn sa buhay ay nakakainis sa Aquarius. Naniniwala ang Aquarius sa kalayaan, habang ang Capricorn ay naniniwala sa responsibilidad. Ang Aquarius ay maaaring maging napakahirap para sa Capricorn na maunawaan, bagaman ang parehong mga palatandaan ay may isang malakas na kahulugan ng mas malaking larawan. Hindi maunawaan ng Aquarius kung paano maaaring masangkot ang Capricorn na may kakulangan ng spontaneity, originality o kalayaan.
Pagod na sa walang kabuluhang pagbabasa ng psychic. Iyon ang dahilan kung bakit ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay sinusuri bago matanggap upang makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon sa telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o online sa K V D Absolutely Psychic dot com.